Inaksyonan ni alias Cherry mula sa Taguig City ang di umano'y ginawang pagtangay sa kanyang sasakyan ng katransaksyong sumalo nito. Para sa detalye, kasama natin ngayon sa ating studio ang nagrereklamo. Okay, Ma'am Cherry, pwede po ba kwentuhan nyo kami yung tungkol po sa inyong nirereklamo? Ano po ba yung nangyari? Kaano-ano nyo po ba yung inyong nirereklamo? Saan nyo mo nakilala? At saan po ba nangyari ito?
Opo, sir. Bale, inirereklamo ko po yung sumalo po ng sasakyan ko. Ang una ko pong katransaksyon noon is si Liza Almuete ng taga Bulacan. And then later on po, nalaman ko na pinasalo niya din po pala yung sasakyan ko sa babaeng nagngangalan na Angelica Marimla.
Anong sasakyan ito, ma'am? At bakit pinagsasalo-saluhan nyo? Ang lalakas nyo sumalo, ah.
Vios po na color black.
Anong modelo?
2024 po.
Bago, no?
Opo.
So, nung kinuha nyo ito sa ano to, bangko o financing company?
bago pa In-apply ko po siya and then na-approve po ako sa isang bangko, sir.
Sa bangko, okay.
Opo.
So, magkano po ang down nyo?
Hindi ko na maalala, sir.
Hindi mo na, magkano monthly amortization?
18,300.
18,000. Mga ilang taon nyo binayaran?
Opo. Isang taon po.
Isang taon, bayad nyo. Then, you decided na ipasalo.
Opo.
Okay, nagpaalam po kayo sa bangko?
Hindi po.
Oh, nagrereklamo ng bangko?
Bali po, since na-delay po ng ilang days sa payment, tinatawagan po ako ng bangko.
Ayun. So, yung sasakyan o yung loan po ninyo ay dahil may acceleration po sa inyong promissory note, no, ay naging mature na yon and demandable yung 1 point something, ano?
Opo. Yes po.
So, dahil hahatakin ang sasakyan, nag-decide kayong ipasalo.
Hindi po. Bali po, nag-decide po ako na ipasalo yung sasakyan dahil may, hindi po.
Tawag na.
Meron po akong ano, meron po ako, <laughs> kinakabahan ako, sir. Meron kasi akong, hindi, meron po akong, gusto ko pong pumunta ng ibang bansa.
Oo, baka mabilanggo ka kasi, no? Ay, see, oo.
And then, opo, nurse po kasi ako.
Magkano mo naman pinasalo?
Kinuha po siya sa halagang 70,000.
70,000. Bakit 70,000 lang?
Since hindi pa po siya full payment, assume balance po siya.
Kaya nga, kaya ibig sabihin yung 70,000, yun lang ang kabuuang pera o kabayaran na ibinayad mo sa bangko.
Yes.
Ganun palang kalaki.
Ay, hindi po. Hindi po.
Malaki na. Malaki. The point is, pumayag ba bangko nung ipapasalo mo?
Malaki na po. Ay, hindi po alam ng bangko, sir.
Alam mo ba ang bawal yun?
Yes po, sir.
O, ba't mo ginawa?
Siguro, sir, kasi since gusto ko nga umalis ng bansa and ayoko din kasing talagang bitawan talaga yung sasakyan nung una.
Tiwala.
Siguro yun lang po yung only choice na meron ako ng mga panahon na yon.
So, ikaw ang hahabulin ng bangko, ano?
Opo.
Kakasuhan ka, no? Ng bangko.
Opo.
Yun. Yun ang ano dyan. So, dapat ang bangko nandito rin, nagrereklamo against you. Ano? Pero si Cherry lang ang nagpunta dito eh. Okay. Sino naman ang nirereklamo mo?
Bali, ang totoong nirereklamo ko po talaga. Hindi ko po kasi alam kung sino po yung ano eh.
Ha?
Yung pinaka dapat suspect eh.
Oo na. Sino ang kausap mo?
Si Liza Almuete po, saka si Angelica Marimla.
Okay. Dalawa.
Dalawa po.
Dalawa, okay. Sino ang nasa deed of sale nyo? Kung meron man.
Nasa deed of sale po si Angelica Marimla. Pero kahapon, Friday ko lang po nakuha yung sabi niyang notarized na deed of sale.
Yung deed of sale. Oh. Meron ba kayong deed of assignments?
Baka, sir.
Ha?
Feeling ko fake document.
Fake documents, okay. So, ano nang status ngayon?
Bale po, since kaya po ako dumulog dito sa programa na to, sir, kasi may nakausap din po ako na dating nagrereklamo. Parehas po kami ng taong nirereklamo.
Ah, ganon?
Opo.
Oh.
At nakausap
Parehas. What do you mean parehas? Yung dalawa?
yung si Angelica Marimla po.
Angelica Marimla, nako.
Oh.
Nagtataka ko, saan mo naman ito nakilala ng mga dalawang ito, mga anghel na ito?
Sa Facebook, sir.
Facebook.
Opo.
Okay, sige. Sino nagbayad sa'yo at paano?
Si Liza Almuete po yung unang nagbayad sa akin.
Bigay ka ng resibo.
Opo.
Okay. So, asan ang kotse ngayon?
Yun, sir. Kasi tinanggal po ni Angelica Marimla yung GPS. Ngayon po, untrackable po yung sasakyan.
Kasi alam mo nasa ang GPS. O sinabi mo kung nasa nandyan ang GPS.
Opo.
Okay.
Si Liza Almuete po yung nagsabi na may GPS tracker.
Okay. So, hindi mo makita.
Later on ko na lang din po nalaman na tinanggal po pala yung GPS. Kasi may binigay po silang unang access ng GPS. Tapos nalaman ko po pala na hindi po pala yun yung totoong GPS tracker ng sasakyan ko.
Okay. Nasampahan ka naman ng reklamo ng bangko? Wala pa.
Wala po.
Wala pa. So, anong maitutulong kaya natin?
Okay.
<laughs>
At natulungan na pala nitong ating programa, ano? Yung sinasabi mong unang nagreklamo against kay Angelica Marimla na natulungan natin na makapagsampa ng kaso.
Aha, okay.
So at least, mangyari niyan, dalawa na kayo na magsasampa ng kaso laban sa kanya. At para sa kaalaman ng ating mga kasangbahay, pati na rin sa iyo, ang ating complainant, sinubukan po natin kontakin ang iyong inirereklamo via tawag at saka text, pero siya po ay walang naging tugon.
Naku.
Anyway, para naman po sa inirereklamo, bukas po ang ating Action Center 24/7 para naman maibigay mo ang inyong panig. Okay, at ngayon naman meron tayong resource person, none other than Colonel Romel Estolano, sir, ang Chief ng Special Operation Division ng HPG, na makapagbibigay ng advice sa ating nagrereklamo. Sir. Sige. So, mukhang mga ganitong mga bagay, eh, parang lumalaganap na rin, ano? So, ang siguro sa ating mga bumibili ng kotse ay let's ensure na pag tayo ay bumili is meron tayo pang monthly hanggang matapos, ano?
Yes, sir. At kung ano man, at kung ipapasa man yan, ipapasalo, ay dapat sundin kung ano mga patakaran, ano? Kailangan may kaukulang permiso mula doon sa financial institution, sa bangko. Otherwise, kayo pa rin ang hahabulin niya. Ha?
Yan. Thank you, Attorney. At nandito na ang ating guest, si Sir Colonel Romel Estolano. Sir, ano po ang inyong maibibigay na advice kay Ma'am Cherry na ating kasama ngayon sa studio?
Sir, una sa lahat, good afternoon at pati na sa inyong taga-subaybay. Itong case ni Ma'am, tama po ang kanyang sinabi na yung a certain Angelica Marimla, nung nakaraang araw lang, meron kaming na-intercept na sasakyan na another victim ng itong pasalo at naidala sa ibang tao at na-intercept natin sa kalsada dahil merong temporary plate, no, attached at the time of apprehension. Dinala natin dito sa opisina at lumabas na naman yung pangalan na Angelica Marimla. <clears throat> The same modus ito. Kaya ang gagawin natin, yung ating complainant na nasa studio nyo ngayon, kung pwede, pumunta rito sa opisina para makuha ng statement at mai-file natin yung kaukulang demanda laban dito sa kay Angelica Marimla. At kung nakikinig man ngayon si Angelica Marimla, sana itigil na ito dahil ang daming nagiging biktima na ating kababayan, especially itong mga galing sa hard-earned money, no? Sa isang saglit, nakukuha nila yung pera sa isang magandang usapan.
Sir, wala pa
Yun lang, sir, at sana pumunta si ma'am dito para lalo natin
Sir Romel, Sir Romel, may tanong lang po ako, Lieutenant Colonel Mardigia. Meron, wala pa kayong nakikitang mga records or warrant of arrest itong si Angelica at ang kanyang mga kasamahan? Patungkol po sa mga previous offenses nila or kaso na may kinalaman ho sa mga ganitong modus operandi, sir?
Actually, sir, na-recover pa lang natin yung isang sasakyan na kanyang sinalo. At sa kasalukuyan, pinapadalhan na natin siya ng demand letter, no? Maibalik yung pera nung naibigay ng kanyang biktima.
Yun.
At until now, wala pang reply, wala pang response. At pag wala siyang ginawa rito, gagawin natin lahat ng paraan para masampahan siya ng kaukulang demanda.
Ayun.
Ayun.
Sakto.
Nagtatahi-tahi na.
<laughs> Mukhang maraming biktima ito, sir, ano?
<laughs> Opo. Oo, at very fresh, ano? Talagang hindi nagpapahinga itong sumasalong ito dahil hindi pa tapos yung kaso ni Ma'am Cherry, eh, meron na namang huli.
Kasi parang apparently alam na alam niya ang gagawin kung paano isakatuparan itong katulad na mga modus na ito eh. Gamay na gamay niya ang galawang <laughs> ninja move sika. <laughs> Ay, nako.
Oo. Napakalakas ng loob, ano? Ma'am Cherry, baka sakaling nakikinig po yung inyong inirereklamo. Baka meron po kayong mensahe o panawagan sa kanya.
Panawagan ko po sa kanya, sana ibalik niya po yung sasakyan. Saka God bless na lang po sa kanya.
Eh, ano masasabi mo, ma'am, sa financing company, ma'am? Anong mensahe mo? Wala.
Sorry po.
<laughs> Sorry na, tao lang, di ba?
Opo.
Ganun talaga eh. Gusto ni ma'am mag-abroad at ayaw niya magkaroon ng matitirang obligasyon dito, then maghanap buhay siya abroad. So naisipan niyang kahit labag sa kalooban o ba, ipinagbabawal ng ating batas, ay ginawa niyang ipasalo. Hoping, no, na gagawin niya ang kanyang obligasyon.
Opo.
Ay salip, pagkatapos magbayad, naghulog pa ba o hindi na talaga naghulog? Even one month.
Isang buwan lang, sir.
Na gano'n, nagpakita pa rin ng, ha?
Late pa po. Tap, late pa po.
Delay pa.
Opo.
Aha. So talagang nagpakita pa ng good faith, no?
Opo.
Apparently, the whole process ay bad faith na siya. In bad.
Yes po, sir.
Nako. Sige.
Sige po, sir, para po kay Colonel Estolano, sir, sa Highway Patrol. Kunin na rin po namin yung pagkakataon na ito. Baka po may mga tips po kayo kung paano tayo makaiwas sa mga ganitong pasalo modus.
Yun, tama.
Ay, yes sir, ang may advice lang natin sa ating mga tagapakinig with regards dito sa pagpapasalo ng sasakyan. Unang-una, bawal ito dahil inutang nyo pa yan, ba't nyo ipapautang pa ulit? At kung hindi nyo talaga kaya pigilan, mag-exercise naman ng due diligence. Kilalanin ng maigi yung taong sasalo sa inyong sasakyan para hindi kayo mabiktima ng modus operandi na to, na pasalo scheme, no? At napakarami nang dumudulog sa opisina namin almost every day na may natatanggap tayong ganyang reklamo. Yun lang sir, at mag-ingat lagi, no?
Oh.
Sinasabi natin na due diligence.
Romel, Sir Romel, may tanong ako, Sir Romel. Oh, Sir Romel, may tanong ako. Kasi may mga impormasyon na kahit mga brand new vehicles na ang hawak pa lamang ng buyer ay invoice pa lamang, pero pinasasalo na. Ano pong payo nyo sa mga inaalok ng mga kababayan natin na invoice lamang ang hawak, wala pang ORCR?
Yes, sir. Actually, marami na rin naidulog sa atin na ganyang sistema. So yung ating mga kababayan, huwag maniwala ng ganong sistema. Kung pwede naman mag-apply, directly doon sa mga kasa. At kausapin kung sino yung legitimate na tao na magbibigay sa inyo ng sasakyan, yung mag-approve.
Tama. Sakto. Yan ang payo.
Yan. At salamat sa pagtitiwala sa ating programa, Ma'am Cherry, ha? At kahit na medyo napagsabihan ka ni attorney, pero kailangan mo rin yan, ano? At huwag kang mag-alala at tututukan natin ang inyong reklamo sa tulong ng Highway Patrol Group. At salamat rin sa pagsagot sa ating Chief ng Special Operations Division, Colonel Romel Estolano, sir.
Thank you, sir.
Sir.